Mga boss, ating basahin to. Siguradong iyak naman si Auntie Claire dito, mga boss. Claire Castro, the presidential mouthpiece, said that former President Duterte used fentanyl. Fentanyl is a prescribed drug. The former president was seen by doctor who prescribed it to control his chronic nerve pain. Cocaine is an illegal drug. It is not prescribed by a doctor for any ailment known to man. Yan ang saad ni Doctor Ethel Pineda Garcia, mga boss. <laughs> Katapos kasi ng pahayag ni Senator Imee Marcos doon nga sa uh, I N C rally, mga boss, no, nung pasaringan niya ang kanyang kapatid na si P B B M na gumagamit ng illegal na droga, mga boss, i biglang sumagot ang tagapagtanggol. Siyempre, yan ang trabaho niya ni P B B M, itong si Auntie Claire, mga boss, na sinabi niya na ang lahat ng non ay ibinaling na naman niya sa mga Duterte, mga boss. E bakit daw si Duterte ay gumagamit <laughs> din ng ganyan, ipinagbabawal na fentanyl. Eto, mga boss, dahil hindi naman doktor si Auntie Claire, isang doktor ang nagpaliwanag, Doctor Ethel Pineda Garcia, mga boss, na fentanyl is a prescribed drug na, na <laughs> ibinibigay ng mga doktor doon sa may chronic nerve pain. At isa doon si Pangulong Duterte, mga boss, dahil nga sa sumasakit yung kanyang likuran, mga boss, no? So, yun ay prescribed na binigay ng doktor, meaning legal, mga boss. Pero cocaine is an illegal drug. It is not prescribed by a doctor. <laughs> Cocaine ay hindi nirereseta ng doktor. Yun meaning to say, ganun lang kasimple, mga boss. Pero fentanyl is nirereseta ng doktor. So meaning, legal ang fentanyl at cocaine is an illegal. So tablado naman si Auntie Claire doon, mga boss. Tinabla ng isang doktor, Doctor Ethel Pineda Garcia, mga boss. <laughs> Ano masabi niyo doon, mga boss? Tama ba itong doktor na to o nagpapalusot lang si Auntie Claire?